Mga makakasuhan na malalaking isda bago magpasko? At most likely, maghihimas ng rehas.
Yung ano, yung napirmahan ng Usec Bernardo yung kanyang affidavit eh.
Mm.
Kaya yung mga nabanggit doon, uh, Bong Revilla, Nancy Binay, Joel Villanueva, hindi, Joel Villanueva kay Henry Alcantara, um, uh, Jinggoy Estrada, meron pa ba?
Mm.
Yun ang mga binanggit talaga. Baka, si Sonny Angara, bagong pasok lang, imbestigahan pa namin.
Kasi Grace Poe.
Tsaka si Grace Poe, imbestigahan din natin. Hindi naman tayo, wala tayong atrasan dyan. Kasi ang kinakailangan nito, Christian, huwag ka na mamimili. Kung sino ang dalhin ng ebidensya, ilatag natin sa, sa harap ng husgado. Yun lang yun, di ba?
Okay, sir, linawin ko lang, no? Ito yung mga kakasuhan niyo na.
Mga, mga kaibigan ko yan, Christian, ha?
Mm.
Hindi iba sa akin yung mga yan. Nakasama ko yan. Yung mga yan, one time or another sa buhay ko. Pero sa akin, trabaho ko to eh.
Mm.
Hiningi ko tong trabaho to. Kaya gagawin ko trabaho ko.
Opo, linawin ko lang, sir, para doon sa mga nag naghahanap ng resulta. Kakasuhan niyo na soon sina Bong Revilla, Jinggoy Estrada, Nancy Binay, at saka si Joel Villanueva. Tama po ba?
Joel Villanueva kasama. Oo.
Okay, bago magpasko.
Zaldy Co, Zaldy Co, itong linggo to, meron isang kaso eh.
Of course, Zaldy Co.
Hinog na eh.
Okay. So bago magpasko, hinog na po yung kaso sa mga ito, no?
Tingin ko, ano na yan, uh, magkaka-warrant na yan by, ano, by December fifteen, baka may warrant na yung mga yan, December sixteen.
So pag ganun, okay.
Pagkatama yung calendar namin.
Kung ganun po, ano yung likelihood na maaaresto ito mga ito bago magpasko?
Eh, huwag na sila magtatago, pero binabantayan na namin ngayon. We're watching over them already. Meron na kaming uh, tinitiktik na kami, tsaka lahat sila naka-alarm na.
Mm. Okay. Ito pong si ano, si Chiz Escudero.
Ayun, kasama pala siya. Hindi nakalimutan kong banggitin. Uh, si Escudero, si Maynard Ngu, di ba?
Mm.
Special Envoy.
Mm.
Oo, oh, kasama yan.
Oo. So ulitin ko lang ha, bago magpasko, mga kakasuhan ninyo at most likely ma magiging subject ng arrest warrant, Chiz Escudero, Maynard Ngu, Zaldy Co, Bong Revilla, Joel Villanueva, Nancy Binay, at saka Jinggoy Estrada. Tama po?
And Zaldy Co, syempre, Zaldy Co. Meron marami po, may mga congressman kami inaayos pa namin.
At
Dinidevelop pa namin yung mga theory kasi nga ito, conflict of interest. Hindi lang siya non-bailable, pero mabigat na kaso rin to, uh, Christian. Kasi pag nahanapan namin ng malversation yan, non-bailable din.
ilang mga Opo, ilang mga convert ilang, ilang mga congressman yung most likely makakasuhan niyo rin before Christmas?
Mahigit dalawampu yan, mahigit. Mahigit dalawampu sa simula pa lang.
More than twenty.
Pero nilalatag namin lahat ng pwede. Oo.
Okay. Yung kay in the meantime.
Tapos yung ano, mga D P W H officials kasama. Yung mga incorporator ng SunWest, mga incorporator ng mga kumpanya na, na ano, na mopel sa prohibited transactions.
Mm.
Tatamaan yan.
Mm.
Hmm.
Sino mga yung mga contractors, yung mga Discaya, lahat to kasama.
Ang Discaya, magkakaroon na rin ng kaso yan. By ano, by that time, meron na rin.
Mm.
Hinog na rin. Kasi nag-B P I na kami ngayon sa Discaya.